Guys, Happy New Year! Ayan, guys. Dito kami ngayon naglalakad ng aking kids. Bibisit kami sa bahay ng aking nanay. Happy New Year, guys! Hello! Happy, Happy New Year! Ayan, naglalakad yung dalawa kong children. Ayan. Sherwin's tired. Kinagat na ng hakot. Asa ko, Rubing? Na, nay hakot. Guys, may ants. Ants, ants, ants. Ayun, ayun, tumakbo yun. Ali. Oh my gosh. Di na, dali. Hello. Happy New Year. Happy, Happy New Year. Guys, ganito kahirap. Pero okay na kasi minsan, ano na, naglalakad na siya. Pero medyo ano kasi dito, kaya malakad lang. Hinihingal ako. Ayan. Ayan yung bahay. Padaanan pa namin yan. Hello. Hello. Bukid dito, guys, yan. Hello. Yan, gusto mapapakuha ng anak ko ng ano, ng babayaw. Tagal namin dito sa daanan. Dahil marami pang itchi, itchi, itchi. Dami pang kukunin-kunin. Ito. Yan, mabango ito, guys. Ito yung hinahalo sa ano, pag yung baby sinisipon. Ito yung hinahalo sa ano, panligo. Mabango. Ano na, Wing? Sherwin! Hali na. Dito siya pumunta sa ano ng pineapple. Ayan, oh, ayan, pineapple, pineapple yan. Wala pang bunga. Dito, Wing. Ang daming bato. Ang daming bato yung daanan namin. Hali. Kailangan ko siyang hawakan dahil ayaw niya magpahawak. My gosh. Hello. Ayan, kaya naman niya. Yun. Ayan. Sige, langas. Ayan, guys. Yan, kaya na nila. Bilib ako kay Kuya Sherwin. Kay Baby Sherwin. Yan, nakakapahinga na rin ako, guys, kahit papano. Kasi minsan, minsan lang sila nagiging bata. Kaya, ayun. Tas ngayon, ayun, napalaki na sila. Marunong na maglakad. Hindi na lahat ay bubuhatin ko.
Yan, relate nito ang isang ina din na katulad ko na medyo happy na tayo pag ganito na yung anak natin na marunong na maglakad. Kasi, yan, bagahe na lang dadalhin natin. Bag, jacket, ano pa yan? Yan. Kaya na nila, ayan, oh. So, hindi na ganun kahirap sa isang ina pag naglalakad na yung anak niya. Kasi, na ano na siya, parang makakapahinga na tayo, di ba guys? Di ba mga nanay? Ayan, ayaw niya nga magpabuhat. Gusto lang niya maglakad. Ayan. Yeah. Be careful, Ate Sai Sai. Be careful. Sherwin, nasan ka pupunta? Balik ka? Dito, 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 balik. Gusto niyang bumalik sa dinaanan niya. My gosh. Nakaakyat na ng bundok, babalik pa pababa. Hindi pa nakarating ng bahay. May gulay. Yun. Ayun. Ayan, oh, ayan. Dahan-dahan, Sherwin. Ayaw niya magpabuhat, guys. Independent din tong anak ko. Marunong din siya. Marunong siyang magtiis. Whew, ito ang hirap ng daanan. Dito lang kami sa daanan, naubusan ng oras. Ayun. Mangunguha kami dito ngayon ng kung ano-anong madala namin. Sana meron kaming makuha ditong gulay, char. Ayan, hindi na makadaan yung paa niya. Nasabit yung shoes. Aguri ko. Ayan. Hello, Sherwin. Go, go, go. <laughs> Go, go, go. Ayaw din naman niya magpabuhat, guys. Isang ina lang ang nakakaalam niyan kasi meron talagang ganong bata. Gustong maglakad na mag-isa, hindi nagpapabuhat sa nanay. Ayan, guys, ayan. Ayan kaming tatlo, ayan. Ayan, ayan. Woohoo. Yuhu. Ayan, kung ano-ano lang makuha namin dito sa daanan. Ayan. May ano. Charan! Tungaw to dito, guys. Tungaw. Tulungaw, tungaw. Oh, tulungaw. Tara. Alam, may malaking ano ba yan? Tilas. My gosh. May malaking higad dito, guys. Hindi na namin pinansin. Baka mangati pa yung dalawa kong children.
Ayan. Nakaano din kami. Nakausog din kami. Ayan yung bahay na pupuntahan namin, guys. Ayan. Ayun, yun, yun, guys. Yun, yun. Yan yung bahay na pupuntahan namin. Medyo malayo pa siya. Medyo nasa tuktok pa siya dito sa bundok na ito. Tumakbo na ang Sherwin ko. Ayan, ito si ate naman. Ayan, oh. Ayan na.
Apple.
Malapit na kami.
Apple.
Star apple. Yeah. Meron ditong star apple na puno. Ayan. Yan guys, ang sinasabi ng apple. Star apple yan guys. Ayan na si Baby Sherwin.
Apple. Baby Shelby.
Huhu. Medyo maputik dito yung daanan guys kasi yung gripo nila, yung hose nila, palagi lang dumadalo yung water. So, medyo mabaha dito yung daanan.
Apple.
So, need ko silang tulungan.
Andiyan tagi.
Baka bubuhatin ko to si Sherwin. Ayan. Star Apple, pero maliliit pa naman yung bunga niya. Yan, oh, yun. Yung punong yun. Ayan. Hello. Hello, Sherwin. Are you tired? Are you tired, Sherwin? Oh. Go, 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 baby Sherwin. Ayan, di ba guys? Ang galing na ng children ko. Ang galing na ng maliit kong bata. Kung dati ay nag-ano pa siya. Ang liit-liit niya nung nag-uumpisa akong nagvi-video. Ngayon guys, naglalakad na siya. So, medyo nakaraos na ang mami. Ayan, nakakilos-kilos na. And guys, thank you so much for watching guys. Malapit na kami. Ayun na yung bahay. Bye, bye, bye. See you. Thank you so much for supporting my channel. I love you all. Bye, bye.